Guys, welcome to my vlog. Ito na naman kami, gagawa na naman kami ng ano, pangtinda namin, basahan to guys. Kasi di ba maraming lumubog dito sa Metro Manila, taas ng baha. Kaya kailangan ngayon dito mabenta ang basahan, kaya gagawa kami ng basahan ngayon. Mga nakarang araw, marami na rin kami nagawa, tapos naibenta ko na. Ngayon, dahil wala pa naman kaming gagawing tela ng punda at saka pang bedsheet, kortina, gagawa muna kami ng basahan kasi ito yung mga natitira eh, yung mga pinagtatabasan namin. Sayang din. Papakinabangan din guys.
Ayun, bakit inano mo?
Ayan guys, oh.
Ba't inano mo yung kurtina, oh?
Marami yan. Mga tira-tira yan guys. Yun ang gagawin namin lahat yan. Dami yun, oh. Sayang. Sayang din yan kahit papaano. Mapapakinabangan din siya. Sa isang piraso kasing basahan guys, mga ano eh. Naibibenta ko ng tatlo isang daan. Pero pag may tumawad, benta ko na rin siya ng thirty pesos. Pwede na rin. Marami yan. Yan oh. Gagawin namin lahat yan. Ito yung drum na to, ito. Puno pa yan. Ito yung binuhos namin dito.
Wala nang laman yan.
Tapos yan siya.
Wala nang laman yan, to.
Ay, yung isa nagawa na pala yun. Pero ito marami pa to, mga twenty lang na basahan. May magagawa pa kami nito. Dami pa.
Wala na.
Sa sunod, mamimili na kasi ako sa sunod eh. Para sa gagawin namin punda at saka kortina. Bedsheet. Pero ito, basahan muna. Habang nag-ano pa. Marami kasi nangangailangan ng basahan ngayon eh. Ayun ang natapos namin, oh. Dadagdagan pa yan. Ganyan ang paggawa namin ng basahan. Sayang yan, Ros. Pwede mo pa ipapang ibabaw yan, ah. Ito.
Marami yung ano. Marami yan, dyan.
This song is brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, maker of world-class quality Pride detergent.
Pinartneran ko kasi yung isa.
Mga ano lang, mga hindi lang siguro twenty piraso to. Mga gawa kami ng basahan.
Floor Wax, may waterproof formula. Buhusan man ang tubig, walang kintab ang sahig. Star Wax Floor Wax, manufactured by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, world-class quality.
Yung mga maliliit.
Mga ano na nga, maliliit.
Ayan, malapad pa yan. Pwede pa yan. Pwede yan siya pang balot.
Mga maliliit na nga.
Maganda yun, hindi madumihin.
one million pesos ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. May libo-libong piso pa ang prizes sa mga weekly draws na gaganapin sa mga M B
Hi guys, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Hanggang sa ulitin. Thank you sa mga nagsusuporta. Maraming salamat. God bless you all.
August fourth to October fourth, twenty twenty-four. Per D T I Fair Trade Permit number F T E B one.